Paano i-delete or i-hide ang mga ads na ayaw nating makita pag tayo ay nanonood ng video sa ating mga Facebook. So yan po mga lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. So halimbawa po mga lodis, tayo ay nanonood ng video sa Facebook and then may lumabas pong ads na hindi po natin gusto. Halimbawa po sugal or ads na malaswa po mga lodis, pwede po natin yan mga lodis i-delete or pwede po natin yan itago para po hindi na po mag-pop up sa video na mga pinapanood natin, especially po dun sa mga sugal na may mga bata pong nanonood mga lodis ha. So ganito po ang gawin nyo para po i-hide yan. I-open mo lang po ang iyong Facebook. And then, dito po sa iyong Facebook, pumunta ka po dito sa tatlong slash na yan. And then, mapupunta po tayo dito sa menu. So, dito po sa menu ng ating Facebook, i-scroll up po natin. I-click po natin itong setting and privacy. And then, i-click natin itong settings. And then, dito po sa settings and privacy ng ating Facebook, hanapin po natin itong account center. Minsan po sa gitna yan, minsan nasa baba, minsan po maliit lang po yan. And then, i-click mo lang po ang makikita mo dyan na see more in account center or account center, katulad niyan. And then, mapupunta po tayo dito sa account center ng Facebook. So, scroll up lang po natin. I-click po natin itong ad preferences. And then, mapupunta po tayo dito sa ad preferences ng Facebook. So, dito po, i-click lang po natin itong advertiser use to ads from. Yan, see all na to. And then, dito po, makikita mo po yung mga ads po na lagi pong lumalabas or lumalabas po pag tayo po nanonood ng video sa ating mga Facebook. Sila po yung mga nagpa-pop up mga lodis. Ngayon, hanapin mo lang po dito, lods, yung ads po na ayaw mong makita or gusto mo pong i-delete para po hindi na siya lumabas sa video. So halimbawa po ito mga lodis, ayan, ito po ay sugal yan, ayan. Sugal po yan. So ayaw ko nang may mag-pop up na sugal sa aking video pag ako po nanonood, i-click mo lang po ito. And then, lalabas po ito, lodis. So dito po lodis sa baba, makikita mo itong hide ads na yan. Ayan, click mo yan. Ngayon, ito po ay hindi na po ito lalabas sa videos po pag tayo ay nanonood.